Hello guys, good morning. Uh, welcome to my channel. At, at ngayon guys, eh, ilang araw din tayong busy. Para sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe na sa aking channel. At uh, paki-like na rin at comment. Guys, ilang araw din tayo hindi nakapag, uh, kung ano, nakapag uh, video dahil gawa ng, gawa ng ako'y busy nga sa pag-assist dito sa gumagawa sa bahay. Busy-busy talaga. At ngayon guys, ito, uh, yung si, natandaan nyo nung uh, nakaraang video ko, itong C R na ito, uh, buo pa ito. Ngayon, binagbag ng mga mason ko, pinasira yun at uh, babaguhin, pinadiretso ko na yung ano doon, sa gilid na yun. At yung C R, lilipat na doon yung inidoro. Wala nang problema guys, may, uh, may C R din ako dyan sa loob. Ito sa loob ng bahay, mayroon din ako C R dyan. Gusto ko rin mayroon dito kasi sakali kung may bisita, eh, magkapagsabay-sabay, may gina yung may additional sa labas. Oo. Dahil busy-busy nga talaga ako guys sa pag-assist dito, sa nag-assist pa ako rito sa welder ko sa taas, sa pag-ano ng bubong. At ngayon guys, ito, nag-umpisa na kami magbubong ngayon. Baka sakali mamaya guys, ito'y matatapos na rin siguro pagbubong mamaya. May awa ang Diyos. At safety sa trabaho. Dahil gawa ng uh, pagkatapos ito, uh, yung dito na area ngayon guys, ito matatapos ito mamaya. Ngayon, nakakabit na kami ng isang bubong. Ayan o. Ayan. Nakapagkabit na kami ng isa ngayon. At mamaya, tutuloy-tuloy namin dyan mamaya yung kakabit pa dito sa area na ito. Ito. Oo. Yan eh. Kaya yun. Para sa kwan. Dahil gawa ng napakahirap at pagod. Dahil napakainit. Ah. Yan guys, ayan. Ah, tuloy-tuloy ang trabaho natin mamaya, no? Dahil doon, doon na parte, ah, nag-order na ako ng ano, sixteen na ano, yero. At ngayon, ito, pinutol yun, eight eight, pinutol para dyan, dahil maiksi kasi dudugtong. At sa awa ng Diyos, matatapos din siguro ito mamaya. Oo, sa pagbububong. Ayan guys, oh. Ito yung mga yero ko na in-order yan. Yan mga yan. Yan, ayun mamaya yung uh, bubong ano yan na uh, kulorop. Ito guys, ready na to. Ayan oh. Ayan oh, ready na yan. Ayan. Ayan, ready na yan para mamaya.
Ayan. Kaya ko nang uh, hirap din kami dahil dalawa lang kami nga ano, uh, yung welder at saka ako, nalalayan ko. At eh, pag nag-akyat ng yero, eh, hinihiram ko yung tao dito sa kabila, yung nagwe-welding, ah, sa, sa mga mason, may labor dyan, tatlo sila. At hinihiram ko yung isa para sa one, pag-akyat uh, ng yero. Ngayon, natemporarihan na namin yan ng ano, uh, nakabitan na ng uh, torque niya. Ay, ano ba tawag yung saktong tawag doon? Basta nakabitan na, hindi na malalaglag yan. Mamaya tutuloy na lang yan sa area na yan. Hmm. At eh, ito nga guys, eh, ako, sunog na sunog na. Ay, nagre-retouch pa ako ng uh, pintura sa mga winildingan. Oo. Talaga namang ano, hindi nang init. Eh, sana wag naman umulan mamaya para ito'y matatapos na rin mamaya pag ano, uh, kabit. At pag natapos ito guys, ito kompleto naman na ito. At bukas mag-order na rin para sa electrical. Uh, bibili ng ano mami, para sa electrical. Dahil kanina, uh, pinatingnan ko na sa gagawa ng electrical dito. At lahat ng mga materyales na i-order, uh, nailista niya na. Oo. Para kung sa, hindi ko man mabili ngayon, bukas. Bukas, eh, ano na, may, ano to, eh, ano, gagawa lang dito. Hindi wala. Yung anak ko naman dito siya nga, ma, ma, ano, magastos. Ako, wala naman ako ng ano. Dito, wala na akong trabaho ngayon. Kaya yung anak ko nag ano. Oh. At saka yung ano nga pala, yung tiles nito. Kompleto na yung tiles niya. Ah, nandyan na, na-deliver na kahapon yung tiles. Oh, at saka may abang din ito ng aircon. Sa dalawang kwarto nito guys, uh, may abang na air, may abang nito para sa aircon. Hmm. Pagka sakali at uh, magbago isip kung palagyan, palagyan nila, nasa kanila na yun. Hmm. Kaya ito ay tuloy-tuloy ang trabaho ngayon para matapos. Ayan, ay nasinta na lang hollow block. Eh, mamaya, mamaya hapon, eh, bukas ma pormahan na yung ano dyan, yung beam dyan sa taas. Yan yung pag-ipile na yan ng bagong pile na hollow block. At eh, bukas ma gawa na nila yung mabuhusan na nila yung bukas yung uh, beam yan. At saka yung poste doon sa kanto. At pag nabuhusan yon dito sa area na to guys, eh, ito.
May asintahan pa to ng hollow block dito para sa pinto rito. At pag naasintahan na to, tapos nabubungan na rin to, itong area na ito, ito, itong na binutasan ko na ito, ito gigibain ko na ito. Pa, pag ano nang ano dito, pag pag-iba ito. At itong bintana, aalisin yan. Maaring dito ko ikakabit sa ano ng ano, sa may kusina, tapat ng lababo. Hmm. Para matapos na rin. Pero tindi talaga ng init. Tiyaga. Yan guys, papasok tayo, no. At dito sa kabilang kwarto, ayan. Ayan. Nakaretouch na ito lahat. Dito sa kabilang kwarto, ganun din. Uh, mamaya, mabubuo na ito. Kumpleto na ito mamaya. At sarado na ito. Ito yung mga yero para dito guys. So, ito. Ito. Ito yung para dito sa tapat na ito. Bali, apat. Utso ang uh, haba, eight feet. Yun. Ayan, ayan, uh, apat pa yung iakyat mamaya na mahaba, mabigat, makapal, makapal yung ano, yero, yung uh, ano, uh, color up. Mm-hmm. Tapos yung isang parlins niya nilagyan ng welder, kaya hindi ako sang, hindi ako kumbinsido kaya pinatanggal ko. Napapangitan ako. Tanggalin mo ako yan. Kahapon nabugsit ako kaya binaklas ko yung winelder niya kahapon yan. Pinag-grind ko. Eh, sabi niya, magkakabit na. Sabi ko, hindi pwede. Ako, hindi magkakabit. Ayusin mo ka ako yung trabaho dyan na ano, dahil ko ng bali, baliko-liko yung ano ng ano sa nipa. Kaya pinab, pina-align ko sa kanya kinaumaga. Dahil eh, balik ko eh. Pinambaklas ko kahapon. Oo. Eh, akala ko eh, welder nga siya pero hindi naman bihasa sa paggaganito paggagawa ng ano ng bahay. Eh, yung misis ko naman ang kumuha nito. Pagdating ko, nandito na kaya naka, kaya nakatutok ako. Di ako pwedeng maano. Aalis man ako. Pupunta ng bayan, may bibili ng materyales. Saglit lang ako sa bayan. Ay, may, may tricycle naman na ano, service. Kaya saglit lang ako doon. Kung anong bibilihin, balik agad. Kaya ko nang kailangan kong bantayan yung trabaho ng welder. Yung sa mga mason, pinapabayaan ko dahil yung mason, ay, alam ko talaga, trabaho na, alam nila. Alam lang diskarte, pero itong welder, ah, di pwede pabayaan ko dahil ko nang, eh, kahapon, nabwisit ako eh.
Talaga naman. Eh, ikainit-init pa tapos eh, sablay ang trabaho. At ito guys, sa sa awa ng Diyos tayo nakapag-video ngayon, ano? Sa ano, dahil ko nang uh, ito nakapag-video nga tayo pero alas dose, pero galing na galing ka galing na kayo kami diyan sa taas, bumaba muna dahil mainit, alas dose. Kain muna tanghalian. Uh, may alaw na, balik na naman, akyat. Para sa pagpatuloy ng pagbubong. Para matapos na. Hmm. At kaya guys, ako'y magpapaalam muna sa inyo. Mamaya o bukas tayo magbibideo uli. Or uh, mamayang hapon pagtapos na ito. Anong development ng trabaho natin. Para makita nyo rin na uh, itong pinapagawa. Pinapagawa ko, pinapagawa ng anak ko. Hmm. Sige guys, bye bye at uh, paki-subscribe na lang sa aking channel. Support na lang. Sige guys, bye bye.